Pasok na pasok po sa panggastos natin sa araw-araw itong aking ibabahagi sa inyo. Mura-murang isda, kayo na po ang dumiskarte. Gusto niyo po ba ng tilapia? O kaya naman eh kung mas mura eh, de tinapang bangus na lamang. Basta ano po man. Gagamitin ko po muna tong hinog na hinog na dalawang malalaking kamatis bago po mabulok. Eto't nagtutubig-tubig na eh, so hihiwain ko at nagkakalirot-lirot na. O mantika po sa kawali. Pag mainit na po yung mantika, maglagay na po tayo ng bawang. Lutuin ng konti ang bawang. Ilagay na po natin ang ating sibuyas. Bago po kami mamili, eh, inuubos ko muna yung mga rikado din niya sa loob akin ng palamigan. At nakahagila po ako ng mga ritaso. Tagni-tagning mga rikado na naman ang gagawin natin eh. Pero nakabuo po ako ng isang ulam pero talagang masarap. Tapos po ng sibuyas, mga dalawang minuto. Naku po, nasunog-sunog na yung ating bawang. Ilagay na po natin ang ating siling pula. Ito pong siling pula ay natira lang. Kalahati lang po ito na isang katamtamang laki ng siling pula na hiniwa ko po ng ganire. Makalipas po ang isang minuto, ilagay na po natin ang ating tinapa. Ito naman po'y pritong tinapa na. Nagluto po ako ng relyenong tinapa ng isang araw. Eh. Ito'y natira. Luto na naman yung ating tinapa eh. Kaya lang binubuhay natin yung lasa. Tapos po niyan eh, isunod na natin tong ating tokwa. Ang tokwa pong ginamit ko yung extra firm, so matigas-tigas na. Ito po'y napa-istiman na, napasingawan na, kaya medyo luto na talaga siya. Pero kung gusto nyo tostado, edi iprito nyo po. Hindi ko na po tutustahin at nakita nyo, sinama ko na po sa ating tinapa at saka sa ating gulay. Toyo o patis, dalawang kutsara pong toyo at pamintang durog. Sige, haluin po natin yan. Kay bango, kay bango. Sasama ko na po itong ating sibuyas na mura para magandang tignan, no? Tignan nyo. Papatayin ko na po yung apoy. At sandali muna, ha? Ganire ang gagawin natin. Ito po'y tatlong itlog na binati ko habang ginigisa natin yung ating bawang sibuyas kanina. Ilalagay ko na po itong ating tokwa at saka po yung ating kakaunting tinapa na nilagyan natin ng siling pula. Gandang tignan, ano po? O ngayon, hahaluin po natin yan. Kung gusto niyo po lagyan ng harina, eh, nasa sa inyo na po yun. O magpainit po tayo ng marami-raming mantika at nilagyan ko po ng kalahating tasang harina itong ating uh, pinagsama-samang rekado. Baka magtataka kayo, tinutorta ko po ire. Pero ang kamatis eh, nasaan? Manood po kayo. Hayaan nyo munang maluto yung ilalim bago nyo paliguan ng mantika yung ibabaw para madali nang siyang maluto. Medyo makakapal po itong tortang ginawa ko. Nakita nyo ba? Kaya tatlong minuto ko po itong pinrito bago po itinaob. Sa makatuwid po, mga anim na minuto ko itong ipinrito, tinusta ko talaga ng mabuti para po masarap at medyo may kagat at malutong yung ibabaw. Balik po natin yung kawaling ating pinaggisahan kanina. O, lagyan po natin ng konting mantika, dalawang kutsara.
Ilalagay ko na po itong ating kamatis. Ito pong kamatis na iri, eh, medyo hinog na hinog na eh. Kaya dinesisyonan ko nang isama rito sa ulam natin ginagawa para maraming sabaw. Pamintang durog. Patis po din ang ilalagay ko, dalawang kutsara. Maglalagay po ako nito ah, shrimp cube. Para may lasa-lasa. Kung ayaw niyo pong maglagay, bahala po kayo. Tunawin po natin yan. Lalagyan ko na po ng sabaw. O, ito po yung dalawang tasa ng tubig eh, pero hindi ko po ilalagay lahat. Kuluin po natin at nang matunaw yung ating uh, shrimp cube. O ngayon kumukulo na po, maglalagay po tayo ng multi-purpose o all-purpose cream. Ako'y naglalagay po ako ng heavy whipping cream eh, o kalahati pong tasa. Pero kung all-purpose, di isang maliit na lata po ilagay nyo. Meron po ako ditong frozen spinach. Pero kung medyo mahal-mahal po sa inyo yon, gamitin na lang kayo ng dahon ng kangkong. Ayos na rin po yun. Lalagyan ko po ng gisantes. Ito'y natira eh. Luto na po yung gisantes na nakikita nyo ngayon. Nagluto po ako ng ulam ng isang araw. Di po ba may gisantes? So ito po yung kalahating lata. O tikman nyo na muna. Sarap. Hmm? Lagyan po natin ng konting keso. At medyo umalat-alat ng konti. O ayan. Para medyo maging malapot yung ating sabaw. Haluin po natin yan. Ako po, ang gandang tingnan, di po ba? Berde at pula dahil dun sa kamatis. O siya, pag kumukulo na, eh, ilagay na po natin tong ating tortang tinapa na may kasamang tokwa. Yan eh, kung kakain na po kayo. Mm. At hayaan nyo na pong lumapot yung ating uh, malakremang sabaw. Ito po yung mga natira-tira lang sa refrigerator na inipon-ipon ko. Ayan, nagawa pa tayo ng isang ulam. O ano, naibigan niyo po ba ulam natin ngayon? Masarap, masustansya, dahil gulay-gulay nga. Katitik na rin, katitik ni re, katitik ni re, pinagsama-sama, boom, boom, boom. Tapos, may ulam na po tayo. O bukas, ganun na naman. Simple, madaling lutuin, tsaka mura po ang rekado. Ayos! Ron Bilaro po!